Magandang gabi sa ating lahat. Ay, hindi. <laughs> Good morning pala sa Descartes. Tapos, magandang hapon naman sa Euclid. Yung gagawin natin ngayon, guys, ay manonood tayo ng video. Di ba sabi ko sa inyo na makikita niyo na ako sa TV? So, eto na yan. <laughs> Ang lame na talaga ng mga joke ko. But it's already 12:32. So, I need to start. <clears throat> Yung topic natin ngayon, guys, is about barayti ng wika. Yung iba na ito ay na-discuss na natin last week. Ay, pasensya nga pala kasi ginagamit ko yung isang account ko sa microphone kasi nga medyo sira yung recording ng laptop ko. So, pagpasensyahan niyo na kung may cellphone akong hawak-hawak. Anyway, sige, umpisa na natin. Barayti ng wika. Okay. Mag-work ka na sana. Sige. Wait lang. Okay. Simulan natin sa ano, guys? Sa register. Ano ba yung register dun? Or yung rehistro? Pag sinasabi kasi natin, guys, na rehistro or register, na-discuss na natin to eh. Ito yung barayti ng wika na tumatakay sa estilo, sa register, at sa medium. Pag sinasabi nga natin, di ba, na register, yan yung sa disiplina. Or minsan tinatawag natin na jargon or field specific na field specific words. Okay. Pag sinabi naman natin, guys, na mode o modo, yan naman yung medium, yung ginagamit natin sa komunikasyon. Oh, hindi na ako magjo-joke, guys, kasi nga medyo gabi na dito. Tapos baka sabihan nila akong nasira na yung utak ko. <laughs> Napaka-awkward pala mag-video, but it's fine. Sige, punta tayo sa tenor. Pag sinabi naman natin na tenor, guys, yan naman, yan yung sa ano, estilo. Yun yung ginamit natin last time na word. Pero sa barayti ng wika, ang tawag naman nito ay tenor. At silang lahat ay under sila sa rehistro. Ito ay barayti ng wikang espesyalisadong ginagamit ng isang particular na domain. Na-explain ko na naman to last week. So, huwag na natin itong i-exaggerate.
Punta tayo sa idiolect. Ito namang idiolect, na-discuss ko na din to, guys, di ba? Individual ay may sariling estilo ng pamamahayag at pananalita na naiiba sa bawat isa. Gaya ng pagkakaroon ng personal na paggamit ng wika na nagsisilbing simbolismo o tatak ng kanilang pagkatao. Pag idiolect, sino nga yung tatandaan natin, guys? Si ano, si <clears throat> excuse me po. Okay, pag sasabihin natin ganon, tanda lang natin na pag idiolect ay si Mike Enriquez. Pwede din si ano, si Kuya Kim Atienza. Pag sinabi natin idiolect. So, yung idiolect lang, guys, ay personal na paggamit ng wika. Yung nagbibigay sa iyo ng pagkakakilanlan or pagiging unique. Na-explain ko na din, tawag na natin itong i-exaggerate. Okay, punta tayo, guys, sa dialekto. Then, explain ko na din kasi to. Kasi pag sinabi natin dialekto, di ba, it talks about regional. Ano nga yung gamit natin na Bisaya sa Agusan? Di ba, ang tawag natin doon, guys, ay Bisaya ay. Sa Cebu naman, Cebu Bisaya. Sa Davao naman, Davao Bisaya. Pero may nagpagkakaiba lang sila, guys. Una, yung dialekto na geographical. Hindi, na-explain ko na din to eh. Batay ito siya sa lugar. Lugar talaga yung kung anong sakop ng isang dialekto. Let's say, for example, sa Agusan nga, yun yung Bisaya ay. Pag sinabi naman natin, guys, na dialect na tempora or temporal, yan naman yung sa ano, batay sa panahon. Yung example natin dito si ano, si Ang Probinsyano. Okay. Pag sinabi naman natin, guys, na dialect na social, yan naman yung kung paano natin, kung sino yung kausap natin or kung ano yung katayuan natin sa lipunan. Oo nga, di ba? Kung mayaman ka, of course, yung gagamitin mo, yung mga word talaga na pangmayaman din. Ano mga example natin din, yung mga estudyante sa mga paaralan na mahal yung tuition. Let's say, for example, sa Ateneo, iba yung usapan nila doon. Oo, yun yung example natin. Sige. Punta tayo, guys, sa ano, sociolic. Sociolic naman, guys, ay ito yung variety ng wika na kung saan ginagamit lamang ng isang particular na grupo. Let's say, for example, pag rock and roll yung mga banda na nag-uusap, iba din yung pag-uusap nila. Minsan gumagamit sila ng mga ano, ng mga curse words, di ba? Ang pangit ko pala. Sorry, na-distract agad eh. <laughs> Okay. Pag sinabi natin, guys, na sociolic, ito yung mga salita na may kinalaman na sa katayuang sosyo-ekonomiko at kasarian ng individual.
Kasi nga, yung kung mga babae, yung nag-uusap, iba yung topic nila. Yung pamamaraan din nila ng pagsasalita. Yun yung tinatawag natin, guys, na sociolect. Yung tinatawag din natin na P-words, di ba? Yung ewan ko sa inyo kung paano nyo gamitin yan, basta yung P-words. Tapos, itong example nito ay Repa Pips. Ala na akong datong eh. Yung Repa Pips or syempre pare o yung datong na pera. Yung isa pa dyan, yung tinatawag natin na parak, di ba? Parak is tumakbo na kayo, dumating na yung parak. No. Sinabi natin tumakbo na kayo, dumating na yung parak, ibig sabihin, dumating na yung pulis. Kasi ito din, oh my God, it's so mainit naman dito. Ang pangit, parang ano, parang apaka-sosyal. Pero ang ibig lang talaga sabihin, naku, ang init naman dito. Tapos kung mga ano naman, sa gay lingo naman, yun yung tinatawag natin na gay speak. May example dito, wa face lock, girlish mo. Walang mukha o itsura ang girlfriend mo o kaya ang pangit ng girlfriend mo. Ano nga yung sign natin, guys, pag pangit? Ito, guys, pangit. Pag maganda, ako yun. Ay, hindi, hindi. Gwapo pala. <laughs> Ay, joke. <laughs> Sige, punta tayo, guys, sa ethnolect. Ethnolect naman ang tawag, guys, pag, wait lang, check ko muna. Okay. Ethnolect naman tawag, guys, pag ang uri ng wika ay na-develop sa isang ethnolinguistang grupo. Ano yung mga ethnolinguistang grupo? Ethnolect yung tawag, guys, sa mga tinatawag natin na Manubo, Bagobo Tagabawa. Yun bang ginagamit ng mga indigenous people? Oo, yun yung tinatawag na yun, guys, na ethnolect. Bakit ethnolect? Kasi nga tumutukoy ito sa kanilang etnisidad. Ano nga yung ethnolect, guys? It, it, etnisidad. Sige, review muna tayo, guys. Review muna tayo. Pag sabihin natin, guys, na dialect, yan naman yung geographical or nasa sinasalita sa isang, ano nga yun, guys? Sa isang lugar. Correct. Tama, guys. Tama. Tama kayo. Pag sinasabi naman natin, guys, na register, nakabase yun sa ano? Okay, correct. Sa disiplina, sa ano pa? Sa ano pa nga? Disiplina, sa kausap, at ano yan? Last, last, medium. Correct. Correct, guys. Pag ethnolect naman, guys, ganito naman yun. Yung sinasalita ng mga etniko. Okay. Balikan muna natin. Wait lang.
Bakit ayaw nang bumalik? Bakit academic text na? Okay guys, pag sabihin naman natin sociolic, ano nga yung sociolic? Ano nga yung sociolic, guys? Yun yung, okay, correct. Yun yung may kinalaman sa socio-economico or sino yung kausap mo. Or yun bang, dito kasi nakikita sa sociolic, guys, yung arbitraryo. Yung pinagkakasunduan ng wika. Pag sociolic, guys, yung tatandaan na natin yung P-words natin. Ha? Sociolic or P-words. Sige. Huwag na to. Bakit may ano? Okay. Punta naman tayo, guys, sa tinatawag natin na ecolic. Simple lang naman yung ano. Simple lang naman yung ecolic. Pag sinabi natin na ecolic, guys, ito naman yung pamamaraan ng salita or variety ng wika na kadalasan ginagamit sa loob ng ating tahanan. Pag matagal kang bumangon, tapos narinig mo yung machine gun ng mama mo, yan yung tinatawag natin na ecolic. Kasi nga, di ba, mapapansin mo yung mga bata, iba-iba yung pamamaraan nila ng pagsasalita kasi nga, iba-iba din sila ng ano, iba-iba din sila ng, ano nga yun, pagpapalaki sa kanila ng kanilang mga, ano, ng kanilang mga parents. Oo. Magbibigay sana ako ng example, pero soon, i-discuss ko na lang ito ulit para naman may ma-clarify din natin yung mga questions nyo. Kasi ngayon, hindi ko pa naman masasagot kasi nga, di ba, this is just a pre-recorded video. It's fine. So guys, punta tayo naman sa ano, Pidgin at Creole. Madali lang to guys. Pag sinabi nating pidgin, ano nga yung pidgin? Ano nga yun? Pag sinabi nating pidgin guys, ito ang nobody's native language. Bakit nobody's native language? Iso kasi, hindi. Anong iso? <coughs> Sorry. Ito kasi yung ano, ginagamit na wika guys ng dalawang individual na nag-uusap na magkaiba yung wika. Di ba nga yung mga, tatandaan lang natin talaga dito guys, yung mga Chinese na nagtitinda ng ano, titinda ng mga produkto. Ano bang ang ingay? Yung mga Chinese na nagtitinda ng kahit anong produkto, yung sasabihin nila dito guys, suki, bili, bili, mura lang. Yung parang ganon. Kasi nga, gumagawa sila ng kanilang sariling wika sa pamamaraan guys na naiintindihan nilang dalawa. Kasi nga magkaiba sila ng wika, tapos wala silang tinatawag na ano nga yung ginagamit pag magkaiba yung wika?
Lingua, lingua, lingua franca. Correct. Pag sinabi natin lingua franca, guys, yun yung sinasalita pag hindi kayo magkapareha ng katutubong wika. Sa case ng Pidgin, guys, ay nakakagawa tayo ng bagong wika or variety ng wika kasi nga hindi kayo magkaiba kayo ng ano, magkaiba kayo ng katutubong wika tapos walang lingua franca. Pag sinabi naman natin na ano guys, na Creole, Creole naman yun guys, yung mga salita na ginagamit pag pinaghalo yung dalawang wika or dalawang pamamaraan ng pagsasalita. Halimbawa nito guys ay yung Chabacano. Na-explain ko na kasi itong, ay hindi, na-share ko na yung Chabacano sa inyo. Yung Chabacano kasi guys, ito yung lingwahe sa Zamboanga na ginagamit nila guys kung saan tinuruan sila ng maling Espanyol. Kaya yon, nakdala nila yung maling Espanyol. Kaya yun yung ginagamit nila hanggang ngayon. Hindi na natanggal sa kanila. Yun yung tinatawag din guys na Creole. And most languages naman talaga, naging Creole din minsan. Tapos naging formal na language din. Sige, punta tayo guys sa ano, sa mga theory sa bakit nagkakaroon ng variety ng wika. Ang pinaka-prominente lang kasi dito, dito lang din yun ibibigay ko sa inyo. Kasi nga, hindi naman din medyo importante yung iba. Unahin natin si Howard Giles. Acquisition theory. Yung kay Howard Giles kasi guys, yung acquisition theory niya, sabi niya lang dito ay yung pagkatuto natin ng pangalawang wika ang isang dahilan kaya nagkakaroon ng wika, ng pagkakaiba ng wika or pagkabuo ng variety ng wika. Kaya may tinatawag siya guys na tinatawag siyang linguistic convergence and linguistic divergence. Pasensya na, medyo lutang ako kasi nga it's already 1 a.m. Sa theory ito, pumapaloob ang tinatawag na linguistic convergence. Guys, pag convergence guys, hindi ito lang yung sign natin. Tingin, tingin, tingin. Wait lang, titingnan ko yung sa ano. Okay. Pag convergence guys, nagtatagpo. Nagtatagpo, convergence. Nagtatagpo, convergence. Nagtatagpo, convergence. Nagtatagpo, convergence. Pag sinabi naman natin guys na divergence, naghihiwalay. Naghihiwalay. Naghihiwalay, divergence. Pag sinabi natin divergence, naghihiwalay. Pag sinabing convergence, nagtatagpo. Paano guys? Paano ba nagtatagpo or naghihiwalay. Okay guys, pag sinabi natin convergence, nangangahulugan lamang ito na ang tao, let's say for example, ikaw yung gustong makipagtagpo or gusto mo guys na maging accepted na sa community na yan. Let's say for example, isa kang Bisaya, tapos pumunta ka sa Maynila, kaya gusto mong maging kaibigan yung mga tao doon. So yung ginagawa mo guys is gusto mong tutunin or malaman.
So, ayun na nga guys, as I was saying, pag sinabi kasi natin na linguistic convergence, example natin dun ay kung pumunta ka ng Maynila as isang Bisaya. So, ang mangyayari dun, kasi nga gusto mong makipag-usap sa kanila, gagamitin yung lengguwahe nila, mawala yung uno mo lengguwahe, hindi na mawawala, parang ma-assimilate lang. Pero kasi nga, yan yung ginagamit ko dun, medyo naging dominant yung lengguwahe. Pero naman, may effect naman sa pagkatuto ng pangalawang lengguwahe kasi nga, mga Bisaya, pwede ma-accept natin para sa pagtatagalog. Pag sinabi naman natin guys na divergence, ibig lang kasing sabihin nito na hindi mo talaga tinanggal yung wika mo. Yan, nangangahulugang pagiging iba sa gamit ng wika ng isang tao tungo sa pagbuo, pagkilala sa kanyang kaakuhan o identity. Let's say for example, pag isa kang Manobo katulad ko. So, kailangan kong magsalita ng Manobo kasi nga yan yung kultura namin. Yan yung tinatawag natin guys na divergence. Okay? I hope na na-understand ninyo and I'm very sorry na medyo mahina yung boses ko dito.